Hello everyone! Good morning sa inyong lahat. Today ay Saturday. Ayan, and November 30. Tama, November 30. Katapusan ng November. So, meron akong isi-share sa inyo guys na isa sa paborito kong plant. Itong cat tail. Meron siyang buntot. Ayan, parang buntot pusa. Kaya tinatawag siyang cat tail. Ayan, yung kanyang katabi. So, bali isang buwan na siya mahigit. At ayan, na namumulaklak na siya. So, ayan, kinuha ko siya guys dito sa ano, dito sa pinaka mother plant. And ito yung puno niya guys. Tingnan natin ha. Ayan yung dalawang malaking puno. Ayan siya. And marami na rin akong pinutol ng mga sanga at itinanim at ipinamigay. So, itong pinaka mother plant guys. So, kapag magtatanim kayo nito para siguradong mamumulaklak, ayan. Katulad nito, itong sanga, kailangan may makita ka dyang ugat bago mo siya putulin kasi nagkakaugat siya ng kusa para siguradong mabubuhay siya. So, yung papakita ko sa inyo guys ha. Dito, yung kanyang bulaklak. So, nung binili ko to siya guys, ay may bulaklak na. Binili ko lang siya ng 150. Ganun lang, kamura. And ayan na siya. Tuloy-tuloy yung bulaklak niya. So, isang taon na siya sa akin and hindi siya nauubusan ng bulaklak. Hindi siya tumitigil sa pamumulaklak, promise. Kaya isa to sa pinakapaborito kong halaman ko dito. So, ayan na. Ayan, ito guys, tuloy-tuloy ng pamumulaklak niyan. Ayan, malalaki na. So, pag sumanga uli yan at mayroong manghingi, ayan, bibigyan ko. Pero ngayon, hindi pa kasi nga wala pa siyang mga ugat. So, isang nagtatanong nga pala guys, bakit meron kaming ganito? Ito po isang anyel yung ginagamit sa paglalaba. Nilalagay ko to para hindi magpups ang mga pusa. So, effective nga naman. Hindi sila nagpupup dyan. Diba? Wala namang masama kung tayo ay maniniwala. Pwede naman subukan. <laughs> So, yun lang guys. And maganda, diba? Ayan, maganda ba? Sige, comment na ngayon kung maganda yan. Ganda, diba? So, ayan. Kaya pala guys, healthy yan. Sa nagtatanong bakit daw, yung mataba yung aking halaman dito. Kasi mataba din ako, charot. <laughs> Mataba pa yung lupa dyan na nilagay ko. Ano po yan, last soil. Binili ko po yan, lupa na yan na tinambak ko dyan. Ayan yun lang guys. Thank you for watching guys. Ayan, share ko lang. And siya nga pala guys, yan, hanggang puno yung bulaklak niya, no. Yan, kaya gustong gusto ko yung halaman na yan kasi wala siyang tigil sa pagbibigay ng flower. At ang kanyang flower guys, diba, kakaiba. Para siyang buntot. Buntot pusa. Ayan siya. Yun lang guys. Thank you for watching.
Bye! Bye!